Hello guys, welcome back po sa ating channel at magandang hapon po sa ating lahat. So ayan guys, nandito po tayo muli sa talungan ng akin pong bilas. So kasama ko dito yung cute kong pamangkin. Ayan. Hi ka muna. Hi. Ikaw. Hi. So ayan po ano, uh, muli tayo po ay nagbabalik para dito sa atin pong uh, talong. So dito sa talungan po ni Bilas, ngayon po update na po tayo. Nung nakaraan kasi uh, nag-upload po tayo dito sa kanila pong uh, talungan. At yun, pinakita lang po natin yung kagandahan ng kanilang talong, tapos yung mga bunga at kung paano sila namitas. At ngayon naman, i-update natin sa inyo mga C A Farming yung status ng kanya pong talong po ngayon. Uh, ito ba, kung malinis ba yung kanyang uh, area, ay <laughs> yung paligid. So kung marami na po bang bunga itong talong niya, at tatanungin din po natin kay Bilas kung ilang buwan na itong kanyang talong at yung kanya pong mga pamamaraan, uh, kung paano niya nga po ba ito inalagaan yung kanya pong mga talong. So hindi na po natin papatagalin. Kami nila J L ay pansamantalang magpapaalam muna at babalik po tayo kaagad mamaya. So ayan mga C A Farming, let's go! So ayan guys, uh, bago po natin tanungin yung akin pong uh, bilas. So kasama ko dito talaga dito, cute-cute kong pamangkin. So ayan po ano mga C A Farming, bago po natin tanungin yung aking bilas kung paano niya nga po ba ito inalagaan yung kanya pong uh, magagandang talong po dito. Kita nyo naman ang buka na ng kanya pong uh, talong. Napakagandang tignan na po ano. So kitang kita po natin kung gaano po kalusog yung kanya pong mga talong po dito. Tingnan natin yung mga bunga ng kanila pong mga talong. So ayan, tara samahan niyo ako mga C A Farming. So ayan guys, nandito na po tayo sa gitna ano. So ito na po yung mga bunga ng kanya pong mga talong. Ayan po mga C A Farming, napakarami pong bunga itong kanya pong uh, talong. Ayan. At kitang kita po natin sa ilalim talagang nagbibitinan lang itong kanya pong mga bunga ng kanya pong mga talong. So ito, yan. At malalaki po yung bunga nitong kanyang mga talong mga C A Farming. So ayan oh. Kita nyo naman po kung gaano kadami itong bunga ng kanya pong mga talong. So kahit saan tayo sumilip, yan, puro bunga po.
Itong kanyang mga talong. So dito tayo sa unahan. Silip tayo para makita nyo rin po na hindi lang iisang area yung atin pong titignan. Tatawid tayo dito. So tawid tayo dito. Ayan oh. Ayan guys. Grabe. Ang dami pong bunga. At malalaki.
Huwag magulo dyan, eh.
Halika, samahan mo ako. Ayan oh, silipin natin. O doon ka, doon, doon, doon ka, doon. Yan, para makita ikaw doon. Yan. Oh, pogi. Oh, tingin-tingin dito. Ah, pogi ah. Grabe siya. Yan guys oh. Okay. So, maraming bunga. Itong kanya pong talong, napaka swerte. Jackpot itong aking bilas. Dahil mamaya aalamin din natin kung magkano po ba yung uh, kung magkano ang kilo ngayon ng talong. Yan guys.
Dito ka lang.
So ayan po mga kasi farming, ito na po si Bilas. So ayan, Las, pakilala ka muna. Ano bang uh, pangalan?
Darin.
Darin.
Balis.
So siya po mga kasi farming, siya po si Darin Bales. Uh, isa po sa atin pong uh, naengganyo ano, sa pagtatanim po ng talong. At katulad niya ng nakaraan, napatunayan niya po na yung pagtatanim po ng talong ay kumikita talaga. So ngayon, ito tatanungin na po natin yung atin pong uh, talong farmer dito sa kanya pong uh, pag-alaga ng kanya pong mga talong. So ayan Las, um, ang katanungan natin ngayon, paano mo ba tinanim itong iyong mga talong?
Yung ano po namin, nagbago magtanim, magiging lagyan namin ng abono.
Abono? Uh, ibig sabihin ba ito yung pinaupuan nyo muna ng abono?
Yung oh, yung basalan.
Ah, binasalan. So anong klaseng abono ang nilagay nyo?
fourteen fourteen.
fourteen fourteen. Tapos gaano karami yung nilagay mong abono?
Sa one point five. <laughs> Takip ng one point five.
Ah, yung takip ng one point five. So ayan mga kasi farming, pareho po kami ng style. So pinapaupuan namin ng abono at bago natin nilalagay yung atin pong mga uh, similya, yung mga punla nating talong. So unang pag-apply ng abono, mga ilang araw?
Sa yung Saturday na aking bilas, mga limang ano, limang araw bago mag-abono.
Limang araw. Tapos dilig yung ginawa mo.
Dilig, dilig. Tinutunaw namin yung ito sixteen twenty.
Anong klaseng abono? sixteen twenty. Tapos after nung pag-abono mo, ilang days ka uli bago nag-abono?
ten days naman.
Ah, bali five days plus five days uli.
Um, yun, hindi ano, yung bilang unang-una five days, pagtapos bilang ka naman ng sampung araw.
ten days. Oo. Ah, sampung araw pa.
Mag, mm,
So, fifteen days na. Okay, ayan mga C A Farming. five days nung una, tapos ah, nagpangalawang abono siya ng ten days. Anong abono ang in-apply mo?
sixteen twenty pa rin.
sixteen twenty pa rin. Pamaraan, ito ba dinirect mo o dinilig mo?
Dilig pa rin yan.
Ah, dilig pa rin siya. So, gaano kadami yung nilalagay mo? Dinidilig?
Sa ano, yung sinabi niyo rin na isang ano lang, sa isang sardinas.
Isang lata ng sardinas. So, ayan po mga C A Farming. So, nanonood dito ng video natin.
<laughs>
<laughs> So, ayan po mga C A Farming. Ah, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong ibahagi sa inyo yung mga pamamaraan namin. Tapos baka kasi mayroon pang ibang pamamaraan si Bilas na ginagawa niya dito sa uh, kanyang uh, talungan. So, ayan. Ikatlong abono. Ano nang nilalagay mo?
Yung tinuro din ni ano ni <laughs> ni C A Farming sa akin na ano, na aking bilas na alo ano fourteen fourteen tsaka sixteen twenty.
fourteen at saka sixteen twenty. Gaano kadami? Ah, hindi natin naitanong pala kanina, ano? So, balik lang tayo konti. Nung unang pag-abono mo, di ba sixteen twenty, five days. Gaano karami pala yung nilalagay mong abono sa isang balding tubig or sixteen liters ng tubig?
Isang ano rin, yung isang lata. Yun yung turo sa akin ng aking bilas. <laughs>
Isang lata ng sardinas. So, yung pangalawang abono, yung uh, pang fifteen days niya, ganon din ba? Ganon din ba kadami?
Mm.
Isang lata pa rin. So, itong sa pangatlong abono natin, itong fourteen fourteen at saka sixteen twenty. So, ano nang dami ng nilalagay mo?
Isang ano pa rin, isang lata. Eh, tsaka yung bali sa isang balde, kung halimbawa, yung sixteen liters na ay,
Tubig?
isang balde, tag taga-kalate-kalate yung fourteen tsaka ano,
Mm-hmm. Ah, balik kalahating fourteen, kalahati din yung sixteen twenty.
kalating lata, sardinas.
So, ayan siya mga C A Farming.
Hati, hati-hati.
Mm-hmm. Kalahati lang pala yung kanyang. Bali, ang total niya, isang lata pa rin.
Mm.
So, pang-apat na abono, pang ilang days na. Yung, yung pangatlong abono mo pala, pangatlong pag-apply mo abono, ilang days yun? Pang ilang araw na yun?
Ano yun, fifteen days. fifteen, ano bang, kumbaga sa ano, ano na siya, isang buwan na siya, fifteen days.
Isang buwan na.
Mm.
Yun yung pangatlong abono. So, yung pang-apat na apply na abono, ano nang mga abono nilagay mo?
Mga fourteen fourteen sa urea.
fourteen fourteen at urea na siya.
Mm.
So, yun ba yung mga talong na yun? Ano na siya? Fruiting stage na. May bulaklak na.
May na siyang bulaklak.
May bulaklak na siya. So, may namumuong bunga na rin.
Meron na.
Okay. Gaano kadami yung fourteen fourteen at saka yung urea?
Ano, isang isang balding Urea, dalawang balding fourteen fourteen.
Ah, okay.
Uh, U-mix lang yung U-mix.
Bali, oh, may, may, may ano, hinahalo natin.
Mm.
Hinahalo mo. So, yan mga C A Farming. So, ang ano dito, ang sukat dito, one is to two. Isang kilong urea, dalawang kilong fourteen fourteen ang pagmix nito. Tapos yung paglagay naman sa talong,
Tansya-tansya na lang. <laughs> Kung ano.
at tansyanan lang.
Mm.
So alam mo na rin ano, kung paano kadami.
Mm.
So estimated natin, mga sa isang kutsara, mga ilang kutsara ang nilalagay sa isang puno?
Siguro mga dalawa.
Mga dalawang kutsara, kabilaan.
Mm.
So paano ba? Kabilaan, may sa may kanan tsaka kaliwa ba yung uh, kaliwa kanan?
Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan.
So ayan. Okay, tapos na tayo sa pag-abono. Doon naman tayo sa pag-apply ng insecticide. So kita nyo naman po mga kasi farming, yung kanya pong pamaraan sa pag-abono ay maganda ang resulta. Napakaraming bunga po ng kanya pong mga talong. So ito ba, tuloy-tuloy mo ng pag-abono? Anong abono ang susunod na gagamitin mo? Pareho lang ba? Anong mga abono ginagamit mo?
Yan lang din, fourteen fourteen na sa urea.
fourteen fourteen at urea.
Urea lang.
Yung pagpagitan ng pag-apply.
Mga kalat
Hindi yung ano, yung mga ilang araw, ilang araw.
fifteen days.
About fifteen days. About fifteen days, apply ka ng, ng abono.
Wala naman ako no.
So ayan po kasi mga kasi farming, yung talong po kasi natin, uh, kailangan po siyang ma-maintain. Uh, base dito sa sinasabi po ni Bilas, kanyang kinukwento, maintain po yung pagbibigay niya ng abono para yung kanyang talong ay tuloy-tuloy na magbibigay ng bunga. So ano naman mga insecticide ang ginagamit mo dito para makontrol yung mga peste o itong mga insekto na naninira ng iyong mga talong?
Ano lang, yung turo sa akin na aking bilas na ano, uh, gold, tapos Solomon, uh, Starkill,
So wala wala ka bang ibang ano, wala ka bang ibang mga ginamit na ibang mga, halimbawa yung yung itinuro sa iyo ni C E Farming, mayroon ka pa bang ibang in-apply dito?
saka um, mga pangpunggos, armor. Hmm. Wala na, yung dito lang sa ano lang, sa turo lang ng aking bilas.
Ah, same lang. Mm-mm.
<laughs>
<laughs> So ito pa, sa insecticide, so banggitin na natin yung mga insecticide na na in-apply mo dito para malaman nila. So disclaimer lamang po mga kasi farming, disclaimer lamang po, lahat po ng amin pong binabanggit dito ay ay talagang uh, in-apply namin. Yung mga produkto na amin pong naibabanggit dito ay in-apply talaga namin. Hindi po kami nagpo-promote ng mga produkto para lang maibenta itong mga produkto na ito. Disclaimer lamang po, ito po ay base lang po sa aming karanasan at in-apply po namin dito sa aming talungan, dito sa talungan po ni Bilas.
So, and last, anong mga insecticide ang ginamit mo?
Ano, gold, tapos Solomon,
Gold, Solomon, mm,
Starkill, bago armor, pang fungicide, yan ang pang fungicide.
Armor. Para saan yung armor?
Sa fungicide.
Ah, okay. Pang-punggus.
Hmm.
So, doon sa gold, sige, kasi malamang magtatanong itong mga, uh, mga kaibigan natin sa atin pong uh, channel. At anong timpla? Gaano kadami doon sa isang spray can natin na sixteen liters?
Ano, yung spray can na rin na ano, yung sa, <laughs> sa akin yung pinupuno ko lang yung isang spray can na yun, yung maliit na takip niya.
Ilang M L? Ah, yung takip mismo ng spray can.
Parang oh, parang paras lang din ng sukat ng ano na yun, yung tinuro mo sa akin na ano.
Ah, bali, yan po pala mga C A Farming. Yung takip ng kanyang spray can.
Wag na yung takip na yung isa, yung malaki talaga na uh, <laughs> yung may, may spray can din kasi na malaki, mamaya punuin nila yun. <laughs> Sobra na.
Oo. <laughs>
<laughs> Yung meron spray can na isa, yung tong tungho ba yun?
So, yung maliit lang.
Tungho? Yun.
Mm-mm, sa tungho na, na spray can.
Maliit lang yun. Hmm.
So, isa pang ano po mga C A Farming, yung takip po mismo ng gold, pwede po yun.
Hmm.
Kapareho lang po ng sukat. So, ang ina-apply po talaga ni C A Farming ay forty milliliters. So, dito kay Bilas, yun din po yung akin pong uh, itinuro sa kanila. So, same lang. Ang pagkaiba lang dito, kasi ginamit niya ng sukatan yung kanya pong takip ng uh, spray can. So, yung gold ba, uh, may kasama pa ba ibang insectos, eh, insecticide? May iba pang mga, may mix pa ba siya? Wala na?
Wala na, yung ano lang, tapos yung wala na rin yung apat lang din yun.
Ah, okay. So, maliban sa gold, ano pang ibang mga ginamit mo? Ito ba, maintain mo na yung gold o in-, binag-, iniiba-iba mo rin?
Solomon, Solomon. Ginaiba-iba ko lang yung Solomon saka ano, gold. Palit-palit lang.
Ah, bakit mo iniiba-iba?
Para hindi ma-immune.
Ah, so magandang diskarte po ano mga C A Farming, kasi yung insecticide natin pag paulit-ulit, pwedeng ma-immune yung mga insekto. Ibig sabihin masanay na sila doon. Kaya binago-bago ni Bilas para po yung insekto ay hindi masanay doon sa isang insecticide na in-apply po natin.
Hmm.
So fungicide, nabanggit niya kanina, Armor dito sa talungan mo. So kita naman natin, wala naman pong uh, tayo nakitang fungus or mga nalalantang mga gulay niya dito, mga talong niya. So Armor, gaano karami yung timpla mo sa Armor?
Pang kutsara lang siya. Yan.
Isang kutsara
Sa plastic na ano, disposable.
sa plastic na disposable.
Hmm.
So ayan po mga C A Farming, yung kutsara na plastic, yung disposable, yun po yung ginagamit niya pang uh, sukat doon sa kanyang Armor. Sa isang spray can na yun.
Hmm.
Ah, okay. Um, pulyar. Baka may ginamit kang pulyar.
Ano lang, boom flower.
Boom flower. So wala namang iba, mayroon pa, baka mayroon pa iba.
Si ano, si Gromax yung try ko.
Si Gromax.
<laughs>
So, yung maintenance mo talaga na pampulyar, anong ginagamit mo?
Boom flower.
Bomb flower talaga. So, yun na yung paulit-ulit mo na landa.
Oo, yan yung ginagawa ano.
Sa white flies, anong pang-control mo sa white flies?
Yung sa tinuro na ng bilas, ano, Starkill sa Solomon. Medyo nagbawas-bawas siya.
Epektibo ba siya?
Epektibo.
So, nakaraan, yung pagpasyal ni C A Farming dito,
Mm. Yung pagpasyal na aking bilas na kita niya kasi na may ano, spider bago may spider blast ba yan? Ang bilas?
uh, spider bites, yung trips.
Saka ano yung oh,
So, mga kasi Farming, nakita kasi natin na mayroon pong mga konting trips at saka white flies, mga spider blights. So, yan po yung makikita natin sa dulo ng bunga na nagkakaroon po ng mga pag, uh, parang kalawang. So, yan po. Kaya sinare natin sa kanya yung Solomon at saka yung Starkel. So, pang ano, ginagamit mo dito sa shoot and fruit borer natin. Yung sa mga bigla na lang may tusok,
gold lang. Gold.
gold lang gamit mo.
Mm, pati ano padan.
Apadan. So, epektibo ba?
Epektibo rin. Wala rin siyang ano <laughs>
Kaya nga, um, kita natin na wala naman pong uh, nalalanta doon sa mga talbos ng atin pong mga talong. So, mga kasi farming, yung padan po, yan po ay uh, systemic. So, hindi po natin yan ganong ginagamit. Ginagamit lang natin po yung padan kapag may marami, marami talagang ano, shoot and fruit borer. So, mabisa po yan siya, mabisang uh, insecticide po yan siya. Yan po ay nanonood doon sa mga uh, talbos ng atin pong mga talong. Kaya yung mga uod doon sa may uh, talbos ay namamatay kasi nanonood po yun yung kanya pong uh, bisa sa atin pong mga talong doon sa talbos niya. So ayan, sige, dako na tayo da kasi natapos na sa abono, tapos na tayo doon sa fungicide, tapos na rin tayo sa pulyar. So kita natin na magandang bunga. Ngayon naman, dako naman tayo sa presyo ng talong ngayon.
ay ngayon magandang gandang <laughs> presyo ngayon.
Maganda.
sixty, sixty ang wholesale.
Gaano kabilis ang bentahan ngayon?
Saglit lang, agawan lang <laughs> siya.
Agawan yung hmm, maganda.
Mga buyer ngayon, agawan.
So dito, ilang buwan na ba ito?
Ano ito siya, mag, magdalawang buwan. Sa seven, seven.
Magdadalawang buwan na.
Uno ngayon, di ba? Uno. Ados ngayon.
O, dos ngayon. Bali ngayong August seven.
Limang araw. Hmm.
Ngayon ay August two. Sa August seven, dalawang buwan na. Mga ilang kilo na lahat ang na-harvest mo dito?
Ano na siya.
Hindi ko kasi nalista eh.
Mm-hmm.
Pero yung ito yung last na inano ito, isang daan kilo eh. Pati na yung class B niya. Tapos yung una pa, nasa ano kami ito, ilang pitas na kami dito ah. Hindi maalala eh.
Pero estimated mo mga kung isang daan ng last, may mga three hundred kilos na? May mga four hundred?
four hundred siguro.
four hundred kilos. So ayan po mga C A Farming, oh.
Ah, four hundred.
Mga four hundred kilos na ang napitas niya dito. Tapos sixty yun, maintain sixty.
Oh, sixty.
Ta, kung four hundred times natin sa sixty, twenty-four thousand. Ah, grabe. Talagang uh, malaking kitaan talaga. Pang ilang ano na yun, estimate mo mga ilang pitas na kayon?
Ano yun, mga dalawang linggo na kami nag-ano eh.
Dalawang linggo. Sabihin sa isang linggo, di ba dalawa?
Dalawang linggo. Hmm.
Dalawang linggo. Sabihin may apat na na ano, apat na nakapitas.
Hmm.
So marami talaga bunga kasi umabot na agad ng four hundred. Okay, tanong natin. Uh, ilang puno ito lahat?
Ano lang ito siya, dalawang libo.
two thousand po na puno mga kasi farming.
Hmm. Hmm.
So hindi pa ito yung pinaka-peak niya na bunga. Pero kita po natin na napakaraming bunga itong kanya pong uh, talungan. So itong harvest mo ngayon, kailangan mag-harvest ulit?
Bukas.
Bukas. Estimated, mga ilang harvest mo kaya?
Sobra siguro ito, isang daan.
Sobra isang daan.
Hmm.
Times sixty. Di, sa mga five hundred kilos na, matik po mga C A Farming. Matik talaga na mayroon na siyang kinita dito na thirty thousand. Napakabilis, wala pang uh, ano, wala pang dalawang buwan, may ganoon na siyang kita dito sa kanya pong uh, talungan. So, ayan. Sige, bago pa tayo magtapos, ano, dahil naibahagi na rin po natin. Uh, kanina pala naibanggit ko rin dito sa paglilinis mo sa iyong talungan, napansin ko kasi na napakalinis ng iyong pong uh, area dito.
Oh. Kadadamo lang kasi. <laughs>
So, nagpadamo ka.
Hmm.
Ngayon, mga ilang araw ito dinamuhan nila?
Dalawang araw.
Dalawang araw nilang uh, dinamuhan. So, kita po natin, ano, mga kasi farming, na talagang napakalinis itong kanya pong uh, talungan.
Apat.
Okay, tanong natin, yung agwat ng pagtanim mo sa talong, gaano kalayo?
Ay, dito sa ano?
O, yung spacing dito sa may idas mo.
Uh, seventy yan.
seventy. seventy centimeter mga kasi farming. Yung dito naman sa distance dito sa daanan,
Dito ano, sobra isang dipa.
sobra isang dipa. Ibig sabihin, mahigit sa isang metro, mga one point five meter, at saka may napansin ako dito, mga two meters siguro, ganun.
Ang di. Hmm.
So,
Mga isang ano, isang metro't kalahati. Siguro.
yung unang tanim mo, uh, dito sa area na to, so ito kasi mga kasi farming, itong area niya na ito, pangalawang beses niya na ito tinaniman, ito pangalawa ito ngayon. Kita po natin maganda pa rin po yung um, tayo ng kanya pong mga talong dito. Ang tanong kasi, yan last, dati kasi medyo masikip yung ano mo, yung pagtanim, yung sa may daanan.
Oo, oh, mas
Ngayon, bakit medyo niloglogan mo? Anong dahilan?
Mahirap magpitas, saka mag-spray. Masikip.
Oo.
Lalo na pag nagtaas na yan siya.
Pag nagtaas na siya, no?
Hmm.
Tapos ito napansin din na, natin, may mga buho ka dito.
Salo-salo.
Gaano kahalaga ang mayroong mga uh, buho at may balag?
Malaga yung balag kasi pag naghangin kahit papaano <laughs> hindi matumba basta-basta yung talong. May harang siya.
Mm-mm. Mm-mm.
May lubid.
Yan din yung ano, no? Yan din yung nagbibigay ng uh, ano sa kanya. Pag marami ng bunga, para hindi siya maglaylay, hindi siya mabali yung mga sanga, no?
Pag oo. Oh, lagyan pa nga ito ng talbing.
Yan, oo. So sa susunod po mga kasi farming, update naman natin kapag magbalag sila ulit dito. Ipapakita rin po natin yung kanila pong pagbalag para mas baybayan nyo rin po yung paano ba yung pag-ipit dito sa atin pong mga talong, kung gaano kahalaga yun. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga kasi farming. Medyo mahaba-haba na yung atin pong kwentuhan. At ngayon po, uh, magpapaalam muna kami ni Bilas. So isang katanungan na lang last para sa ating mga manonood. Bigyan mo sila ng um, ano bang masasabi mo sa pagtatanim ng talong? Bigyan mo sila kung paano ba, ito ba mahirap ba o madali ba, may kita ba o halos tabla lang. Bigyan mo sila ng ideya.
<laughs>
Uh, imbitahan mo sila. Imbitahan mo kung ano ba yung na, yung ikaw, anong ano mo sa pagtatalong?
Kung para sa akin, mas maganda ang kita sa pagtatalong. Kasi kahit papaano, may kita talaga siya. Ay, nakara, yung ano kanina na ang kita sa four hundred kilos, twenty-four thousand.
Plus kung bukas pa,
Bukas pa madagdagan na. <laughs> Kaso lang hindi hati-hati rin talaga sa ano, abono saka insecticide.
oh, madagdagan na naman. Sa tingin mo itong ginastos mo dito, mga ilan kaya?
Yung ginastos ko nasa ano rin, sobra twenty.
Sobra twenty.
Hmm. Kasi kasama na yung mga similya, abono, hmm.
Tapos mm, lahat-lahat na labor, pati sa tractor lahat-lahat na, ano.
Tractor.
Tapos ito uh, sa dalawang buwan pa lang, bawi na kagad, may tubo na kagad.
Bawi, bawi na rin. Ito na yung tubo niya.
Hmm. So estimate mo nung unang tanim mo dito ng talong, mga ilan ang kinita mo? Gaano kalaki ang kinita mo? Para maengganyo natin yung ating mga ano, mga manunood.
<laughs>
Para ano lang, yung totoo talaga yung
Yung maniwala man sa lang hindi, ang kinitatakan namin dito, nasa sobra din dalawang daan. Kasi kaso lang hindi rin <laughs> naipon.
Oo. So ganoon talaga ang ano, ang buhay farmer. Pero ang ang kinita mo ay
Kung sa, sa listahan lang, sobra dalawang daan di.
sobra dalawang daang libo.
Hmm.
Dito ngayon, estimated mo ngayon at magtuloy-tuloy itong iyong yung tanim kasi medyo mas marami-rami ito ngayon.
Aywan ko lang. Hmm.
Hopefully kapag ito ay magbigay ng magandang bunga, sa tingin mo kayang abutin.
Kung mag, kung magbigay, abutin yan siguro kung ano.
Baka sumobra pa.
Hmm.
Okay.
Sige, ayan po mga ka-C A Farming. Hanggang dito na lang po muna ang amin pong uh, uh, talakayan dito sa atin pong uh, talungan, sa talungan ni Bilas. So magbabalik lang po tayo uli. So ayan po mga ka-C A Farming, at na-share na rin po namin ni Bilas yung uh, pamamaraan sa pagtanim po namin ng talong dito sa kanya pong pagtanim at pag-alaga dito sa kanya pong talungan. Halos pareho lang po ng amin pong uh, ginagawa. At ngayon po mga ka-C A Farming, kita po natin si Bilas bukas may mitas, kumita na ng twenty-four thousand plus bukas pa tag sixty ang kilo. So ngayon kasi ay konti ang talong, kaya jackpot na naman si Bilas. At kung ito ay magtuloy-tuloy na yung presyo niya sixty, ganun kabilis ang bintahan, at mag-harvest siya dito na tag two hundred, three hundred kilos, times nyo lang po mga ka-C A Farming sa sixty. Nako, pwede ka magpitas dito ng almost twenty thousand every three days. Ganun po kalaki ang kitaan po sa pagtatalong, lalo-lalo na yung presyo po ngayon. So ayan, babalik na lang po kami uli. Kwentuhan tayo uli mga ka-C A Farming sa susunod po na pagbabalik namin, at update natin uli itong kanya pong talungan. At abang-abangan nyo rin po yung akin pong mga talong na itatanim. Siyempre, nagpunla tayo ng two thousand, tapos nagpunla ako uli ng mahigit tatlong libo. So almost uh, six thousand na po lahat po ng atin pong mga itatanim. So abang-abangan nyo rin po yan. At mayroon din po akong uh, konting garden po sa bahay. Yan, i-update ko na lang po kayo sa susunod po, ano. So hanggang dito na lang po muna. At kita-kits tayo uli. See you soon again mga ka-C A Farming, and God bless at happy farming.